Mga payasong may dalang armas patuloy na tinaterrorize ang isang bayan sa California. Patuloy na nagpapakita ang mga nakakatakot na payaso sa Bakersfield, California at nahihirapan na ang mga pulis na nag-iimbestiga ng mahigit dalawampung reklamo. Ang pinakahuling sighting ay noong Lunes nang ang Bakersville resident na si Erica Kern ang nakakita sa isang payaso sa passenger seat ng isang kotse. Noong Sabado, rumispondi ang mga otoridad sa tawag ng isang taong nakasuot ng damit ng payaso at may hawak na baril malapit sa Valhalla Drive at Belle Terrace. Nagsidatingan din ang ibang mga report ng mga payasong may dalang machete at baseball bats. Kahit na maraming mga tumawag sa nine one one, ang mga loko-lokong payaso ay hindi pa naman nagsasagawa ng kriminal na aktibidad bukod sa paninindak sa mga residente. Ang nakakagulat ay nag-iisang payaso pa lang ang naaaresto. Noong isang linggo, isang teenager na naka-clown costume ang hinabol ang isang grupong bata. Inamin niya sa pulis na ginaya niya ang mga litratong nakita niya sa internet. Mukhang nagsimula sa isang mag-asawa na nagsasagawa ng art project ang clown scare na ito sa Kern County. Sa mga litratong pinost ng mag-asawa sa internet, ang lalaki ay nagpanggap na creepy clown na may hawak ng mga balloons at ang kanyang asawa ang kumuha ng mga litrato. Weird.